So, yan po oh. Kumuha na tayo ng ano. Natin ang kinuha natin dyan, sauce. Wala bang ano dyan? Ayan. Ano meron dito? Yan. So, yan oh, dito sa buffet restaurant na ito, kuha natin ito malalaking pansit. Ang ganda. Parang ano po to, parang mandarin. Diyan sa atin sa Toronto ay mandarin. Sa Toronto ay mandarin po. Buffet. Tsaka kaunting ano. Okay. Gulay. Ang gulay. Paano pa dito? Yan. So, yun. Marami pa ditong pinaluto. Ano pa meron pa dyan? Dami silang niluto ah. Yan. Ano rin? Sausage? May isang gayat. Okay. Gayat po. So, yun po. Ayun. Si Nini na dyan. Si Madam. Okay. Ayan po. Oh. Ano? Dito. Yun.